Hello everyone and good evening. This is Lorys Kitchen. Tayo po ay magluluto ng galunggong na sarsyado. So nilagyan ko na po siya ng asin. Actually, ang plano ko sana dyan ay papaksiwan. Pero nakita ko yung ano, parang masarap yung may sabaw. Lalo na ngayon maulan. Madilim na naman ang palibot, maulan na naman. So gagawa tayo ng sarsyado. So ipiprito ko muna to. Samahan niyo po ako sa aking pagluluto. So, ayan, magprito tayo ng galunggong. At takpan ko siya para hindi siya magtulamsik. Check natin ang ating hindi pa siya tostado. Pero pwede na siyang i-ano, balik pa rin. Hmm. Hmm. Sarap nito papakan. Tapos sawsaw mo lang sa suka o bagoong. Bagoong na may kalamansi. Promise. Oh, Diyos ko mio, sarap niya. Oh. Kaya ano, takpan ko ulit. Nagugutom na kasi ako. Hiwain natin tong ating kamatis. Bahala na kayo kung anong gusto niyong hiwa sa inyo. <laughs> Basta ako, ito lang ang hiwa ko. Style. Ayan, nahiwa ko na. Itong ating panggisa. Pinitpit ko na yung bawang.
Tsaka itong sibuyas. Hiwain natin ng kahit anong gusto nyong style na hiwa. Bahala na kayo dyan. Basta ako, ganito na lang kasimple ang hiwa. So, ayan na. At ang ating itlog. Malaki naman tong itlog ko. <laughs> Biskot na naman. Ay! Malaki pala yung itlog. <laughs> Ah, naku, Diyos ko, ito na naman tayo. Ay. So, ayan na. Binati ko ng itlog ko. Check natin kung ayun, luto na. Pwede na natin itong ano, kasi tahi, basta ganyan na natahimik. Ayan. Okay na yan. Um, hindi lang nga siya tostado. Um, pero pwede na to. Balik pa rin ulit natin para maging tostado siya. Ayan siya. Kaunti, unti-unti pa para ano. Mm. Masarap po. Gutom na tuloy ako. For ano, sa aking pananghalian. So, ayan. Hanguin na po natin yan maya-maya. Ganyan. Ano ang ating uh, ano, G G. R G G. Ayan. So, magigisa na tayo. So, dyan, magigisa tayo. Kukuha tayo dito ng uh, mantika sa pinagprituhan natin. Ayan. <clears throat> At ilagay na natin ang ating bawang, sibuyas. Sunod-sunod na natin. Ayan. Para madali. So, ayan, ilagay na natin ang ating hiniwang kamatis. Masarap yan pag maraming kamatis.
So, yung prinito kong ano, galunggong, hindi ko yan uubusin. Marami yun. Mag-isa lang naman ako. So, maglalagay ako dito ng mga ano lang, um, isa, dalawa, tatlo, mga tatlong piraso. Tapos yung iba, iluto ko na naman sa ibang putahe. <laughs> Yan. So, yan, maglalagay ako ng kaunting patis. Lagay, yan. Habang niluluto ang kamatis, ay ilagay na ang ating hmm. At lagyan po natin ng magic sarap. Teka, sandali. Hindi siya mabuksan ng maayos. So, lagyan natin ng ubos ko na to kasi ilang, dalawang beses ko na ito na. At uh, black pepper. Black pepper. Mm. At ang sunod natin ay lagyan natin ng hot sauce para may sipa o may kaunting kagat. Yan. So, lagyan na po natin ng sabaw. Tamang-tama luto na ang ating kamatis. Mm, sarap. Mm. Iba talaga ang mm. So, antayin po natin kumulo ang ating um, ang ating takpan ko muna para ano, madaling kumulo. So, ayan, kumulo na. Ilagay natin yung isang sili pero hindi natin hiwain para ka masobrahan sa anghang. Ay, ay, Diyos mio. So, ayan.
Maya-maya pa natin. Pakuluin natin ng maganda para yung kamatis ay talagang lumabas yung kanyang katas at umano sa ating sabaw. Masarap yan. Promise. Ayun, ayun, ayun. Yan, luto na. Talagang naluto yung ating kamatis. So, check natin. Wow, sarap ah. Mm, sarap nito. Tama na yung sabaw niya at saka yung kamatis. Umano talaga siya. Oh. Yan. Oh, ang sarap. So, ilagay ko na yung ating ano ha, ating itlog. <clears throat> Ilagay natin ng maigi para yan, para ma-distribute natin ng tama. Ayun, perfect. Perfect nga. Isa lang yan, isang itlog lang. Ayan, pwede na. Ayan. Kasi bago mo ilagay ang itlog, kailangan timplado na siya. Ayan. Yan, salamat yan. Salamat sa inyong lahat yan. Ang ating galunggong na sarsyado. Ayan, yummy, yummy. Tama na yung masarap yung kanyang ano. At ang sabaw niya ay okay na yan. So, hanguin na po natin. Sarap. Mmm. Yummy, yummy. So, hanguin na po natin. At maanghang. So, ayan na ang ating sarsyado. Lagyan natin ng kaunting spring onion na mula sa aking uh, patubo <laughs> dyan. Ayan. Salamat sa inyo dyan. Thank you so much. At mega love shout out sa inyong lahat dyan. This is LORYS KITCHEN. Kain na po tayo sa ating galunggong na sarsyado. Sobrang sarap. Ayan, masarap yan ngayon, lalo tag-ulan. Thank you so much and bye-bye. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin dito sa aking kusina. Ayan. Thank you and God bless. Bye.